Formal nang tatayo ang Senado bilang impeachment court na lilitis kay Vice President Sara Duterte. Base yan sa naging sulat ni Senate President Francis Chiz Escudero sa Kamara. Kung ano pa ang nilalaman ng sulat na yan, alamin natin sa ulat ni J B Santiago.
Sumulat na si Senate President Chiz Escudero kay House Speaker Martin Romualdez para sa pagtanggap ng Senado bilang impeachment court sa magiging panel of prosecutors ng Kamara. Kaugnay pa rin ito ng nalalapit ng pagsisimula ng impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte. Kasama rin sa nakatanggap ng sulat ang kampo ni V P Sara. Batay sa liham, alas kwatro ng hapon sa June two, nakatakdang tanggapin ng Senado ang listahan ng prosecution team. Dito gagawin ang ceremonial turnover ng Articles of Impeachment. Saka babasahin sa public session ang pitong kasong isinampa laban sa Vice Presidente. Alas nuwebe naman ng umaga kinabukasan o sa June three, nakatakdang mag-convene ang Senado bilang impeachment court. Oras na mangyari yan ay posible nang makapaglabas ng summons ang impeachment court at iba pang official orders kaugnay ng isasagawang impeachment trial. Kapwa kinikilala naman ng Senado at ng mga magiging bahagi ng prosecution team ang pagpapaubaya ng Pangulo sa Kongreso ng tungkol sa impeachment.
We have yet to hear even the first piece of evidence. Mm-hmm. At doon naman kami babatay at dapat bumatay. Oo, bilang senator judges na uh, uh, exercising neutrality. We have yet to hear the first voice of the first prosecutor to present the first evidence on the first article of impeachment. So kumbaga, nasa genesis pa lang tayo.
It's our duty to push through with the impeachment uh, proceedings. In fact, it's a duty of the Senate to to conduct trial. So we have no choice but to proceed with the impeachment and to do our best as prosecutors.
Nauna na ring tiniyak ni Escudero ang magiging patas na paglilitis ng kanilang impeachment court.
It is up for each senator judge to defend his or her position in connection with that after trial. Hayaan nating tumakbo ang proseso at hayaan natin magpasya ang impeachment court.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, J B Santiago, Congress News.